Ipinagbabawal na kaalaman. Bakit ipinagbawal ang Ebanghelyo ni Maria? Paano kung sabihin ko sa iyo na mayroong isang ebanghelyo na ipinagbawal, itinago at itinatago sa mga anino sa loob ng maraming siglo? Isang ebanghelyo na marahil ay hinamon ang lahat ng inaakala nating alam natin tungkol sa unang simbahan? Ngayon, tatalakayin natin ng mas malalim ang Ebanghelyo ni Maria, mauunawaan kung bakit ito ipinagbawal, anong mga sikreto ang taglay nito, at kung ito ay nagbubunyag ng isang nakalimutang bahagi ng kwento ni Jesus na walang katulad sa ibang makasaysayang dokumento. Hindi tulad ng ibang aklat ng kasaysayan na makukuha sa isang pampublikong aklatan, ang Bibliya ay isa ring aklat ng kasaysayan. Ang salaysay nito ay nagsimula sa paglikha ng mundo at nagtatapos sa katapusan ng panahon. Walang ibang aklat ang sumasaklaw sa ganoong malawak na hanay ng mga kaganapan na may kaugnayan sa ating planeta. Ito ay bahagyang dahil walang naroroon sa simula upang saksihan at idokumento ang mga kaganapang ito. Sa makatuwid, walang sino man ang maaaring sumulat ng may autoridad tungkol sa simula ng mundo. Spoiler, ang ebanghelyong ito ay maaaring hindi tulad ng iniisip mo, ngunit ang mga dahilan sa likod ng pagtanggi nito ay magugulat sa iyo. Humanda dahil ang paglalakbay na ito sa kasaysayan ay magiging kaakit-akit. Ang Ebanghelyo ni Maria, pagtuklas at misteryo. Ang Ebanghelyo ni Maria ay natagpuan sa Akhmim Codex sa Cairo, Egypt noong 1896. Gayunpaman, nanatiling nakatago ito sa publiko sa loob ng mga dekada na inilathala lamang noong 1955. Ngunit bakit? Dahil ang mga iskolar ay parehong nabighani at naguguluhan sa kanilang nahanap. Ngunit sino itong Maria na binanggit sa Ebanghelyo? Si Maria Magdalena ba? Si Maria na ina ni Jesus? O si Maria ng Betania? Ang teksto ay hindi tinukoy, ngunit sa pamamagitan ng kumbensyon ito ay ipinapalagay na si Maria Magdalena. Maria Magdalena, sino siya? Si Maria Magdalena ay isang figura na nababalot ng misteryo at kontrobersya. Ang pamagat na Magdalena ay tumutukoy sa kanyang bayan Magdala, isang maunlad na lungsod sa timog kanlurang baybayin ng dagat ng Galilea. Ang Magdala ay kilala sa industriya ng pangingisda nito at sa pagiging isang mahalagang sentrong pangkultura at komersyal.
Hindi naging madali ang buhay ni Maria. Siya ay pinahirapan ng hindi bababa sa 7 demonyo. Isipin ang pagdurusa, kawalan ng pag-asa, at paghihiwalay na dapat niyang hinarap. Ngunit nagbago ang lahat nang makilala niya si Jesus ng Nazareth. Sa Lucas 2:2, mababasa natin na pinalayas ni Jesus ang 7 demonyo mula sa kanya. 7, isang numero na sumisimbolo sa pagkakumpleto. Mula sa sandaling iyon, si Maria ay naging isa sa pinakamatapat na tagasunod ni Jesus. Ang tunay na kwento ni Maria Magdalena. Sa paglipas ng mga siglo, ang kwento ni Maria Magdalena ay binaluktot, hindi nauunawaan at sa maraming pagkakataon ay minanipula. Siya ay madalas na kinilala bilang ang makasalanang babae sa Lucas 7, ang isa na naghugas ng mga paa ni Jesus sa kanyang mga luha. Gayunpaman, ang Bibliya ay walang anumang ebidensya upang patunayan ang kaugnayang ito. Walang sipi na nagsasabing si Maria Magdalena ay isang patutot o isang immoral na babae. Ito ay isang asosasyon na ginawa ng kasaysayan, ngunit ipinakita sa atin ng kasulatan ang isang Maria na tinukoy sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya at debosyon, hindi sa kanyang nakaraan. Ang isa pang karaniwang maling akala ay si Maria Magdalena ang babaeng nangangalunya na binanggit sa Juan 8:1-11 na iniligtas ni Jesus mula sa pagbabato. Muli, walang ebidensya na ang dalawang babaeng ito ay iisang tao. Kaya bakit ginawa ang mga koneksyon na ito? Marahil dahil nakakabighani ang kanyang kwento, kaya marami ang nakaramdam ng pangangailangang pagyamanin ito ng mga karagdagang detalye. Mga mahalagang sandali sa buhay ni Maria, ang alam nating tiyak ay naroroon si Maria sa mahahalagang sandali sa kwento ni Jesus. Nasaksihan niya ang pagpapako sa krus, nakita si Jesus na hinahagupit, tinutuya at ipinako sa krus. Habang tumakas ang maraming alagad, nanatili si Maria sa tabi ni Jesus kahit na may sakit at kawalan ng pag-asa. Ang kanyang katapatan ay ginantimpalaan sa isang pambihirang paraan. Siya ang unang taong nakasaksi sa muling pagkabuhay ni Kristo. Sa Juan 20, mababasa natin kung paano nagpakita si Jesus kay Maria at tinawag siya sa pangalan. Ang kanyang debosyon at pananampalataya ay ginawa siyang unang mensahero ng pinakadakilang balita sa kasaysayan. Siya ay nabuhay. Pagkatapos ng kaganapang ito, pinaniniwalaan na si Maria ay may mahalagang papel sa unang simbahan na nagbigay inspirasyon sa marami na sumunod kay Jesus. The Gospel of Mary, Controversy and Conflict. Ang Ebanghelyo ni Maria ay nakabuo ng mainit na debate sa paglipas ng mga taon.
Ang ilan ay nag-aangkin na ito ay nagpapakita ng isang labanan sa kapangyarihan sa pagitan nina Maria at Pedro, o sa pagitan ng patriarkal na Kristiyanismo at isang dapat na tunay na Kristiyanismo. Mamang mga aklat at pelikulang tulad ng The Da Vinci Code ay nagdulot ng sukdulan sa mga teoryang ito na nagmumungkahi na si Maria Magdalena ay hindi lamang pinakamalapit na disipulo ni Jesus, kundi pati na rin ang kanyang romantikong kapareha at ang nararapat na pinuno ng simbahan. Gayunpaman, ang mga paratang na ito ay walang batayan. Ang Ebanghelyo ni Maria ay huli nang isinulat na isinulat ni Maria Magdalena o ng sinumang Maria na binanggit sa Bibliya. Itinatag ng mga iskolar ang teksto sa huling bahagi ng ikalawang siglo, matagal pagkatapos ng kamatayan ng mga apostol. Ang ebanghelyong ito ay bahagi ng mas malaking grupo ng mga sulatin tulad ng mga ebanghelyo nina Tomas, Felipe at Jude na nilikha ng isang sekta na tinatawag na Gnostics. Bakit tinanggihan ang mga tekstong ito? Ang mga tekstong ito ay hindi pinagbawal sila hindi dahil nagsiwalat sila ng mga nakatagong katotohanan, kundi dahil itinaguyod nila ang mga turong labag sa mga simulain ng Kristiyanismo. Ang mga Gnostics na naniniwala sa mga ideya na medyo naiiba sa mga Orthodox na Kristiyano ay nagsimulang magsulat ng kanilang sariling mga teksto. Madalas na iniuugnay ang mga ito sa mga apostol at kilalang mga tao sa simbahan upang bigyan ng lehitimo ang kanilang mga ideya. Tinanggihan ng unang simbahan ang mga kasulatang ito dahil sumasalungat sila sa mga pangunahing doktrina ng Kristiyanismo. Ang tinatawag na Gnostic Gospels ay nagsulong ng mga konsepto na humamon sa tradisyonal na pananaw ng mga Kristiyano, tulad ng paniniwala na ang pisikal na mundo ay likas na masama at ang kaligtasan ay dumating sa pamamagitan ng lihim na kaalaman na nakalaan para sa ilang piling tao. Ang Ebanghelyo ni Maria ay walang alinlangan na isang kamanghamanghang teksto, ngunit hindi ito dapat ituring na isang banta o isang nakatagong paghahayag. Nag-aalok ito ng isang sulyap sa mga komplikadong teolohikal na pagtatalo na minarkahan ang mga unang siglo ng Kristiyanismo. Si Maria Magdalena sa kanyang bahagi ay nananatiling isang figura ng pananampalataya at debosyon na ang tunay na pamana ay lumalampas sa mga pagbaluktot sa kasaysayan. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan ng pagbabago at ang kahalagahan ng pananatiling tapat kahit na sa harap ng pinakamatinding paghihirap.
Fast forward halos 2,000 taon sa 1945 at isang bagay na hindi pangkaraniwang nangyari sa isang maliit na bayan ng Egypt na tinatawag na Nag Hammadi. Isang koleksyon ng mahiwagang mga sulat ang natuklasan at ang mga tekstong ito ay naging kilala bilang Gnostic Gospels. Ngunit ang mga ito ba ay talagang nawawalang mga sulat ng Bibliya o sila ay magiging isang bagay na ganap na naiiba? Huwag magkamali, ang mga sulating ito ay nagsasabi ng ibang kuwento. Tingnan natin ng maigi. Sa Ebanghelyo ni Juan, sinabi ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Juan 14:6. Gayunpaman, sa Ebanghelyo ni Tomas, sinasabi ni Jesus, "Pumutol ng isang piraso ng kahoy at naroroon ako. Buhatin mo ang isang bato at makikita mo ako doon." Teka, ano? Ito ay hindi katulad ng Jesus na kilala natin mula sa kasulatan at lalong nagiging kakaiba. Iginiit ng Gnostic Gospels na ang kaligtasan ay hindi dumarating sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus, kundi sa pamamagitan ng lihim na kaalaman, ang tinatawag ng mga Gnostic na Gnosis. Ito ay halos pakiramdam tulad ng isang espiritual na paghahanap ng kayamanan, hindi ba? Mabilis na natukoy ng mga naunang pinuno ng simbahan ang problema. Kinilala nila ang mga Gnostic Gospel bilang mga pekeng, mapanlinlang na mga sulatin na may pangalan ng mga apostol gaya nina Tomas, Felipe at maging si Maria Magdalena. Alam ng mga pinunong ito na ang mga Gnostic Gospel ay sumasalungat sa halos lahat ng pangunahing turo ng Kristiyanismo. Nagpakita sila ng ibang pananaw sa Diyos, kay Jesus at sa kaligtasan. Ngunit narito ang mabuting balita. Ang mga unang ama ng simbahan ay halos nagkakaisa sa pagtanggi sa mga maling aral na ito. Sila ay nagtrabaho ng walang kapaguran upang protektahan ang katotohanan ng Ebanghelyo. Sa kasamaang palad, ang mga sulating ito ay hindi naglaho. Sa katunayan, sila ay naging isang popular na kasangkapan para sa mga nag-aalinlangan na nagsasabing ang simbahan ay itinago ang katotohanan. Gayunpaman, ang katotohanan ay ang Gnostic Gospels ay hindi nakatago, ay tinanggihan dahil sila ay hindi totoo. At hindi lang iyon opinyon. Sumasang-ayon ang mga akademiko, istoryador at teologo.
Ang paghahambing ng mga tekstong ito sa mga ebanghelyo ng Bibliya ay tulad ng paghahambing ng mga mansanas sa mga bato. Isipin na maging bahagi ka ng unang simbahan, itinaya ang iyong buhay upang sundin si Hesus, at pagkatapos ay may mga tekstong lumilitaw na bumabaluktot sa kanyang mga turo. Ano ang gagawin mo? Ang Ebanghelyo ni Maria, tulad ng ibang mga kasulatang Gnostic, ay naglalarawan ng kaligtasan bilang lihim na kaalaman. Ngunit kabaligtaran ang itinuro ni Hesus. Sinabi niya, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko." 1:6. Ang kaligtasan ay hindi lihim, ito ay isang regalo para sa lahat. Aminin natin kung ang unang simbahan ay nagsisikap na pagtakpan ang relasyon ni Hesus kay Maria Magdalena, sila ay gumawa ng isang napakahirap na trabaho. Tutal, lantarang sinasabi ng Bibliya na siya ang unang nakakita sa kanya pagkatapos ng pagkabuhay muli. Kung may higit pa sa kwento, hindi sana ito binanggit ng Bibliya. Paano naman ang ideya ni Maria bilang pinuno ng simbahan? Kahit na ang Ebanghelyo ni Maria ay hindi gumagawa ng ganitong pag-aangkin. Kaya bakit mahalaga ngayon ang Ebanghelyo ni Maria? Ito ay isang kamanghamanghang sulyap sa mga pakikibaka ng unang simbahan. Ipinapakita nito ang mga hamon na kinakaharap ng mga Kristiyano sa pagprotekta sa tunay na Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo ni Maria ay nagpapaalala sa atin na hindi lahat ng sinaunang teksto ay kinasihan ng Diyos. Hinahamon din tayo nito na pag-aralan ng mabuti ang kasulatan upang makilala natin ang katotohanan at maiwasan ang pagkakamali. Sa huli, ang Ebanghelyo ni Maria ay isang piraso lamang ng isang mas malaking palaisipan. Hindi nito binabago ang katotohanan tungkol sa buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ni Hesus. At hindi ito nagbubunyag ng mga nakatagong lihim tungkol kay Maria Magdalena. Tandaan ito, ang katotohanan tungkol kay Hesus ay hindi nangangailangan ng mga lihim na teksto upang kumpirmahin. Ito ay narito sa Bibliya, naghihintay na matuklasan. Ang Bibliya ay napakahalaga sa pananampalatayang Kristiyano dahil ito ang nagsisilbing pangunahing mapagkukunan ng impormasyon tungkol sa Diyos, kung sino siya at kung ano siya. Ginawa niya ito para sa amin.
Bukod pa rito, naghahayag ito ng mga pananaw sa sangkatauhan, kabilang ang ating pagkatao, kasaysayan at espiritual na mga pangangailangan. Inilalahad din ng Bibliya ang plano ng kaligtasan ng Diyos, nag-aalok ng kapatawaran at pagpapanibago sa sangkatauhan sa makasalanang kalagayan nito. Tinutukoy nito ang mga pamantayan ng tama at mali at ipinapahayag ang kalooban ng Diyos para sa kanyang nilikha. Dahil ang pananampalatayang Kristiyano ay nakabatay sa pag-asa para sa hinaharap, ang Bibliya ay kailangang-kailangan sa paggabay sa ating landas patungo sa kawalang hanggan. Ang kahalagahan ng Bibliya at ang mga kapahayagan nito ay hindi maaaring palakihin. Ang Bibliya ay isang kakaiba at walang katulad na aklat na nakatayo sa sarili nitong. Isinulat ito ng humigit kumulang 40 tao na may akda sa loob ng 500 taon, simula kay Moises noong ika-15 siglo BC. Ito ay isinulat sa dalawang pangunahing wika, Hebrew at Greek, na may ilang bahagi ng Lumang Tipan sa Aramaic. Ang mga may akda na ito ay nagmula sa magkakaibang pinagmulan, kabilang sina Moises, Joshua at mga kilalang propeta tulad nina Samuel, Isaias, Jeremias at Ezekiel. Ginagawa nitong ang Bibliya ay isang tunay na pambihirang gawain. Ang mga may akda ng Bibliya ay nagmula sa iba't ibang pinagmulan. Halimbawa, nagsimula si David bilang isang pastol, ngunit nang maglaon ay naging hari ng Israel. Bilang hari, isinulat niya ang marami sa mga awit na nagbibigay ng mayamang patula na batayan para sa mga katotohanan sa Bibliya. Ang ibang mga manunulat ay mga magsasaka, mandirigma o mangingisda. Sa kabila ng kanilang magkakaibang pinagmulan, lahat sila ay nagambag sa Bibliya. Ang Bibliya mismo ay natatangi, naglalaman ng malawak na hanay ng nilalaman, kabilang ang mga batas sa moral at pampulitika, kasaysayan, tula, propesiya at mga liham. Gayunpaman, ito ay nagpapanatili ng pagpapatuloy mula Genesis hanggang Apokalipsis. Sa pananampalatayang Kristiyano, ang pagkakaisa ng Bibliya sa gitna ng pagkakaiba-iba nito ay iniuugnay sa gawain ng Banal na Espiritu, hindi sa mga taong mayakda. Ang kahirapan sa paggawa ng isang aklat na gaya ng Bibliya ay makikita kapag isinasaalang-alang mo na ito ay isinulat ng katinos iba't ibang mga mayakda sa loob ng 1,500 Taon. Kahit na may access sa lahat ng literatura sa daigdig, imposibleng lumikha ng pangalawang Bibliya na kapareho ng orihinal. Ang Bibliya ay nakikita bilang isang supernatural na produksyon na iiba sa iba pang mga gawa at nagpapakita ng pare-parehong pananaw sa Diyos at sa mundo. Bagaman ang ilang manunulat ay maaaring magkaroon ng access sa makasaysayang mga manuskrito, ang Bibliya ay hindi lamang isang kopya ng mga dokumentong ito. Ang pinagmulan nito ay maipaliwanag lamang sa pamamagitan ng katotohanang ito ay nag-aangkin na isang supernatural na aklat na ginagabayan ng banal na espiritu at sinusuportahan ang pag-aangkin na ito sa mga katotohanang ipinakita. Ang nilalaman ng Bibliya ay nagpapahiwatig ng supernatural na pinagmulan nito dahil naglalaman ito ng mga paghahayag na hindi nalalaman ng tao. Nag-aalok din ito ng pananaw ng Diyos sa aktibidad at kasaysayan ng tao, isang bagay na malalaman lamang sa pamamagitan ng banal na paghahayag. Ang Bibliya ay hindi lamang supernatural sa pinagmulan nito, kundi maging sa katotohanan nito. Ito ay tumatalakay sa mga tema tulad ng kaligtasan, pagpapatawad, katarungan, espiritual na pagpapanumbalik at pag-asa para sa kawalang hanggan. Ang saklaw ng kanyang paghahayag ay umaabot mula sa walang hanggang nakaraan hanggang sa walang hanggang hinaharap na malinaw na nangangailangan ng banal na paghahayag.